Sino pong susuportahan ng Team Duterte Bloc? Meron po ba kayong papatakbuhin sa inyo?
Uh, actually, pinag-usapan pa po yan sa ngayon. Uh, nandito pa tayo sa nineteenth Congress, hindi pa tapos, hanggang uh, June thirty pa po ito. So, pag-uusapan namin, but uh, we agreed na uh, buboto kami as a bloc. So, ibig sabihin, sino yung choice ng, uh, ng uh, majority ng, sa apat, o may apat na boto po. Uh, importante rito, uh, ako susuport, kahit sino naman po, basta yung uh, gusto ko na magiging uh, independent po ang Senado, but a working Senate. A working Senate, unahin yung interest ng bayan, unahin yung interest ng bawat Pilipino. Yun po ang magiging criteria ko po sa pipiliin naming uh, next uh, Senate President.
Pero open, sir, ang Duterte Bloc na magpatakbo kayo ng, na manggaling sa inyo yung magiging next.
Lahat naman tayo may karapatan. Karapatan naman po ng bawat senador, twenty-four kami. Kahit sino po sa, sa miyembro po ng uh, Senado sa twentieth Congress ay may karapatan uh, na tumakbo bilang uh, uh, Senate uh, President. So it's uh, open po yan lahat. Uh, but kami, we will uh, vote as a bloc. Uh, isa po ang aming suportahan, nagkaisa po kami. Yan po ang, yun po ang uh, kasalukuyan naming pinag-uusapan. Yung ma- magsusulong talaga ng mga pro-poor program sa ating mga kababayan.
Sir, nakausap niyo na si uh, S P Chiz or si Senator Tito Sotto regarding it?
Uh, initially, na, na, nag, nag, nagkausap rin po kami, nagkabatian rin po during the uh, proclamation. Uh, open naman po ang aming uh, linya dahil magkasama po kami uh, nung mga naka, nakaraang kongreso rin po.
So, nanghingi ba silang suporta from you, sir?
Uh, from our group, yes.
Uh, si both S P and Sotto?
Uh, marami pa pong uh, ibang nakikipag-usap rin po uh, sa amin. But we are open sa lahat po ng uh, uh, pag-uusap. Basta ang criteria namin, unahin yung uh, interest ng bayan, interest ng bawat Pilipino, at independent uh, Senate po ito.
Criteria din ba, sir, yung ibabasura yung impeachment? Or are you looking for the
Hindi po namin pinag-uusapan yan. Hindi namin pinag-uusapan yan. Uh, iba po ang uh, Senado. Hindi nag-uusap po ng uh, gano'n ng mga uh, senador.
Pwede namin ko lang. So si Senator Sotto and si S P naghingi na po na. Kumbaga kinausap na po kayo regarding sa
Ah, uh, yes, yes. Lahat naman po sila initially nakikipag-usap na rin po sa amin. Individually or as a group.
So, both sila nanghingi ng support?
Yes.
Sir, uh, paulit lang for soundbites yung ano, Duterte Marcos reconciliation.
Ah, uh, importante rito yung sinseridad po ng uh, uh, bawat isa. Uh, kung gusto niyo po ng reconciliation, Pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh, siya naman po ang dapat kausapin. Siya yung uh, Elder uh, Duterte. At siya po yung uh, nagserbisyo sa ating mga kababayan noong nakaraang anim na taon. Ginawa niya po lahat ng sakripisyo. Ngunit uh, pinadala po siya dun sa Hague. Kaya po patuloy po akong nananawagan, nakikiusap, at ipagdasal po natin ang kanyang uh, kalusugan, ang kanyang uh, kaligtasan ni Tatay Digong, ang kanyang kalayaan. Uh, importante rito sa pag-uusap na yan, kung sakali man merong pag-uusap, I cannot uh, speak in behalf sa pamilya, no? But kung meron man po, bilang may, may personal uh, position, may personal thought on, on this, uh, importante rito yung sinceridad. Dapat uh, sincere ka sa pag-uusap. At unang hakbang dyan ay pauwiin si Tatay Digong. Kung kaya niyo po ipadala sa loob ng labing apat na oras si Tatay Digong, alam kong kaya niyo rin po ipabalik rito sa lalong mabilis na, na panahon. Siya po ang dapat kausapin. Paano niyo kakausapin kung wala siya rito? Marami pong nangungulila, marami pong nalulungkot, mga kababayan nating uh, Pilipino. Yan po ang pinaka first step po para sa akin. Pauwiin mo na siya rito.
Sir, so kung hindi siya papauwiin, tingin nyo hindi sincere yung reconciliation?
Hindi ko po sasagutin yung tanong na yan. Ang importante muna, mapauwi siya rito.
Pero sir, yung possible na mabuo ulit yung unity, may posibilidad po ba?
Hindi, I cannot speak uh, in behalf sa, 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 sa team o sa anumang panig. Ang akin lang rito bilang uh, isang uh, uh, na kasama, isang naging uh, tao rin po, naging staff po ni uh, matagal na pinagkakatiwalaan ni Tatay Digong. Naging kasama ko for, for the past uh, two decades. Importante muna sa akin na makauwi siya dito. He is eighty years old na po. Diyan po mag-uumpisa lahat ang, uh, ang, uh, ang pagpapatawad. Alam nyo, kilala ko si Tatay Digong. Hindi, hindi siya yung taong vindictive eh. Kita nyo nung naging presidente siya. Wala naman siyang pinag-iinitan. Wala siyang inaaway, wala siyang pinag-iinitan. In fact, nung naging presidente siya, pinagbili niya sa amin noon. Sabi niya, kahit talo tayo dyan sa lugar na yan. Classic example, yun pong uh, uh, Panguil Bridge. Naumpisahan yun sa previous administration, umabot sa kanyang administration. Sin- sinabi ng then governor doon, si Governor Tan, sabi niya, "Sir, talo ka rito." Alam mo, sinabi niya sa amin, "Kahit talo ako dyan sa lugar na yan, Pre- presidente na ako, presidente ako ng buong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, lahat tayo, pantay-pantay. So ibig sabihin, Pilipino tayo.